Mata lang po yung nawala sa akin. Hindi po yung pakiramdam, may kamay pa ako, may paa pa ako para magawa ko lahat ng bagay.
Nakaka-inspire na persons with disability ang bumida sa The Healthy Juan last week. This week, mai-inspire naman tayo sa kwento ng mga kababayan natin na ipinanganak na may tinatawag na developmental disability.
I love you, bebe.
Nga.
Thank you, mahal Mama.
Oo. <laughs> Iyak tuloy ako. Ang pagiging magulang daw ang pinakamahirap na trabaho sa lahat. Hindi natatapos ang responsibilidad at kailangan mahaba ang pasensya, pag-unawa at syempre pagmamahal sa mga anak. Pero paano kung ang anak na kailangan arugain at palakihin ay may mga espesyal na pangangailangan pa?
Dekdek, patabi nga.
Si Candy Pangilinan, hindi lang hinahangaan dahil sa pagiging mahusay na artista.
Nga rito. Alam mo, huwag kang mag-alala. Malalakpasan ni Boyet to.
Hinahangaan din siya ng maraming tao sa kanyang pagiging isang dakilang ina. Ang kinse anyos na uniko iho ni Candy na si Quentin, na-diagnose na may mild autism noong siya ay one year old pa lang.
Ang autism ay isang developmental disability dahil ito ay nagdudulot ng physical and mental limitations. Sa mental, uh, nahihirapan ang isang batang may autism sa pakikipagtalastasan, pag-uunawa, may mga learning difficulties. Sa physical naman, maaaring sila ay merong mga depektong uh, sa paningin, sa pandinig, at iba pa. Sa ngayon, uh, ayon sa mga pananaliksik, wala talaga tayong matukoy na dahilan ng autism. Sinasabi nila genetic or non-genetic, na isasalin sa mga henerasyon o mga environmental factors.
Kwento ni Candy, siyam na buwang gulang pa lang daw si Quentin nang makitaan siya ng unang signs.
May problema siya sa mata, so I went to the eye doctor, and the eye doctor was the one who told me to go to a dev ped, developmental pediatrician.
Binigyan daw si Candy ng doktor ng checklist ng mga senyales na kanya namang inobserbahan hanggang mag-isang taon si Quentin.
Pina-check sa akin lahat doon kung ano yung ginagawa ni Quentin, kung mahilig ba siya sa bilog, kung nagtitiptoe ba siya, kung gumapang ba yung bata, and all those. And uh, so, syempre, yes, lahat. Nung una ko nalaman, meron akong feeling na, get it on, tama, anong susunod natin gagawin? May ganun akong feeling. Because I thought it was something na, pag, for example, after a span of time, gumagaling. It was through time na lang, na nagsisimula na mag-therapy, nakikita ko na ibang bata, na mas bata kay Quentin, mas matanda kay Quentin, nakikita ko na kung ano yung pinagdadaanan ng bata, doon ko na-realize, ay, Lifetime pala ito.
Ang iba pang senyales ng autism sa mga sanggol o maliliit na bata ay ang mga sumusunod. Hindi tumitingin kapag binabanggit ang pangalan o kinakausap. May mga paulit-ulit na kilos. May kakaibang behavior sa paglalaro gaya ng paglilinya sa mga laruan. Hindi nakakasunod sa mga ipinapagawa gaya ng simpleng pagturo sa tinutukoy na larawan. Ayon sa Philhealth, may one point six million na kabataan below nineteen years old ang may developmental disability. As early as eighteen months old, pwede na makita kung may autism ang bata. Dito kasi nag-uumpisa ang developmental milestone nila. Kaya kung ang inyong anak ay may signs ng developmental delay, mabuting ipakonsulta kagad ang bata para magkaroon ng early intervention at malaman ang tunay na kondisyon. Bukod sa autism, meron ding attention deficit hyperactivity disorder si Quintin. Kaya si Candy, inalam ang iba't ibang approach sa pagpapalaki sa anak. Nagbasa siya ng maraming libro, nagtanong sa ibang magulang, nag-observe at sumasama sa therapy sessions ng anak para mas maintindihan ang kalagayan nito.
Oh, mom na lang will sing.
Solo na si Candy mula pa nang ipagbuntis si Quintin. Kaya doble ang effort niya sa pag-aalaga sa anak. Doble rin ang pasensya niya tuwing nagtatantrums ito.
Ay, mom will count to three lang. One.
Paalala ni Candy, kailangan din nila ng suporta at pag-unawa mula sa ibang tao.
Nasa gitna ka ng maraming tao, as lahat ng tao nakatingin sa'yo, as ang sama ng tingin nila sa'yo, tapos nakikita nila na nagwawala si Quintin, naguhubad. Tatry mong hindi pansinin kasi you want to be consistent. But at the same time, you want to you want to be responsible citizen na ayaw mong makagulo sa paligid mo. You cannot blame other kids also because they cannot, they do not know, di ba? They do not know, they don't understand Quintin. Several times na bully siya. There were times na umuwi si Quintin may footprint sa likod. Sabi ko, "Quintin, what happened?" Ang sabi niya, why is there a, why is there a footprint in your back?" Sabi niya, "Oh Mom, we played kick." Sa utak niya, naglaro lang sila ng sipaan. Yun nga lang siya sinisipa. Sa kanya wala yun. So, ikaw na magulang, ikaw yung nasasaktan na binubuli yung anak mo, di ba?
Sa ngayon, malaki na raw ang naging improvement ni Quintin sa pakikipag-communicate sa kanya.
Crush mo ako?
Pretty ba si ma'am?
No, we're not.
Lagot. <laughs> Yes, may speech therapy din siya. Kung anong ginagawa sa therapy, dapat ginagawa rin sa bahay para pareho, pareho lang. Kasi matatalino yung mga batang yan. Mag-miss ka lang ng isa, yun ang matatandaan nila. Na-realize ko, sabi ng therapist ko, Miss Candy, Mommy Candy, wala pa akong namatay sa iyak. So kahit nagwawala yung bata, hinahayaan ko lang. So patigasan kami. Sabi nga na, ano, tough love? Oo, kailangan talaga yon.
Ang mga karanasan at mga natutunan ni Candy sa pagpapalaki ni Quentin mababasa sa librong Mommy Dear, Our Special Love.
It's about my, yung pregnancy, birth. Tapos, of course, the birth, awakening, acceptance experts, yung mga, mga doctors and therapists na kailangan po ninyo. Kasi community, the community na kailangan tumulong sa pagpapalaki po ng bata. Yung totoo, never ko na, na-feel na mag-give up, pero napapagod. I think, ano yon, uh, nature ng nanay yon. Nature ng magulang yon. You will never give up. You will just have to rest.
I know.
Ito ay panghabang buhay na kapansanan ng isang bata. Subalit meron tayong mga uh, facilities at health professionals na maaaring tumulong. Uh, meron tayong mga neurodevelopmental pediatricians na kung saan ma-assess kung ano bang maaari pang gawin sa isang batang may autism. Meron din tayong mga health professionals katulad ng um, speech therapists, occupational therapists, and psychologists para din malinang kanilang mga talento at kakayahan upang sila ay maging produkti- produktibong mamamayan.
Para sa mga batang may autism o iba pang developmental disability, may mga ospital na may tamang pasilidad na makakatulong sa kanilang therapy. At alam niyo ba ang Z-Benefit Package ng PhilHealth?
Uh, maaari itong gamitin para sa mga serbisyong pangkalusugan na kinakailangan ng isang batang may Down syndrome o autism.
Covered ng Z-Benefit Package ang assessment, tests, at plans ng mga espesyalista. Maging ang ilang therapy sessions ng bata, covered din.
Kiss mo na lang daw si Ma'am.
Kiss.
Ayoko!
Ingay mo!
Ayoko, huwag mo akong kikis, ah.
Bakang pare.
Parang pare. Pari na ako ngayon. You have to learn to accept. Pag pinatagal mo kasi yung proseso ng pagtanggap sa sitwasyon ng bata, ang kawawa yung bata. Then embrace it. Embrace the reality that is given to you. Yan yung anak mo, mahalin mo, tanggapin mo. If you accept it, and then the community around you will accept it, then he can be treated normally.
Sa aming pagbabalik, ma-inspire sa isang organisasyon na may advokasiyang ihanda at bigyan ng normal na trabaho ang mga kababayan natin na may special needs.
Kung dati, ang karamihan na may mga developmental disabilities ay nasa tahanan lang. Ngayon, hindi na hadlang ang kanilang kondisyon para mamuhay na aktibo at makapagtrabaho. At nakakatulong dito ang mga organisasyong gumagabay sa kanila sa paghahanap ng tamang mga oportunidad. Isa na rito ang Project Inclusion, na isang institution kung saan nabibigyan ng career ang mga persons with disabilities, pati ang may developmental disabilities.
Ang Project Inclusion ay naitayo noong taong twenty thirteen. Ang layunin lang naman ito ay matulungan ang mga kapatid nating may kapansanan na makahanap ng trabaho. Dahil nakita natin na ito ay isang malaking gap na meron sa ating lipunan ngayon. Marami naman actually ang may gusto na mag-hire ng mga persons with disability. Ang kanila lang tanong ay, paano ba ito? Nagbuo kami nga ng sistema para ma-ease namin ang kanilang mga fears, masagot ang mga katanungan, maalis yung stigma, at dahil dito, mas nagiging open sila.
Kahit uh, sa pelikula o kahit sa pag-aartista ay meron silang oportunidad. Maaari silang maging greeters sa mga grocery stores, sa mga establishmento katulad ng food establishments. Maaari din silang maging uh, parte ng utility or janitorial services at maaari din silang uh, maging gardeners or mga iba pang uh, trabaho na simple na kaya nilang uh, uh, kaya nilang gawin.
May mga paghahanda rin ginagawa ang Project Inclusion para maging fully equipped ang mga person with developmental disability bago sumabak sa trabaho.
Tinutulungan namin makabuo ng magandang resume, tinutulungan din namin sila sa uh, kanilang interview para makapasa sila sa mga interview na to. So aside from that, uh, kung kailangan nila ng mga additional na training sa mga specific na mga trabaho, meron kami mga training na pinoprovide o meron kami mga kapartner na mga organisasyon, asosasyon na nagpo-provide dito at nire-refer namin sila sa mga ito.
Okay, Vico, what are you doing?
Encoding.
Encoding. Isa sa mga natulungan ng Project Inclusion ang nakilala kong person with autism na si Vico Cham, twenty-seven years old.
Yeah.
So aside from encoding, what are your other tasks?
Admin tracker. <laughs>
Si Vico ay graduate ng isang special education center na malapit lang dito sa aming opisina. So, very natural. Nag, siya ay isang artist, painter siya eh. Sikat siya na painter. Nagkaroon siya ng isang, isang exhibit, binisita ko yung exhibit, at doon ko nalaman na pag-graduate na pala siya.
Administrative assistant and graphics artist si Vico sa isang pharmaceutical company ngayon.
Okay.
Gaano katagal ka na nagtatrabaho dito?
Six and six years.
Six years na. Oh, that's long.
No piece of
Mm. Nag-enjoy ka? You enjoy it?
Yes.
Yeah. What's the best thing that you enjoy here? Doing a lot?
Doing a lot.
Yeah. Mahusay at maaasahang empleyado raw si Vico ayon sa kanyang mga katrabaho.
Diretso ng check number, tapos nag-i-scan, um, nagsi-shred ng mga document.
Mm-mm. Mm-mm. Parang ano, mabilis, very responsive naman talaga.
Very responsive and ah, tama naman yung mga ginagawa niya.
Mm. May times po ba na kailangan niyo ba i-limit yung mga binibigay niyo work sa kanya?
Um, hindi naman ilimit pero nagsasawa siya.
Ipinakita rin sa akin ang mga ginawang paintings ni Vico. It's a really nice painting.
This
This is huge. What does it talk about?
the healthier Philippines.
Wow!
Sa aming negosasyon sa Project Inclusion, lagi naming sinasabi na kung papaano ituring ang isang typical na worker ay dapat ganun din ang pagturing sa, sa mga persons with disability. So kung ang kinakailangan ay eight hours ang trabaho, sinasabi namin to sa person with disability. Kung let's say, kung kailangan magkaroon ng accommodation, kung saan magkaroon ng ilang break, or maaaring shortened ang time, uh, ito ay kinakausap na namin ang mga kumpanya kung papayag sila rito. Mas lumawak pa ang aming reach, lalong-lalo na sa lugar sa labas ng Maynila. Kaya marami kaming pakikipag-ugnayan ngayon sa mga ahensya ng gobyerno like N C D A, uh, National Council for Disability Affairs, and uh, Philippine Information Agency, even with uh, DOLE and uh, Civil Service Commission, para maipaabot natin ang ating serbisyo sa mga kapatid natin sa malalayo pang mga lugar.
Para sa mga gustong mag-inquire sa kanilang programa, ito ang kanilang address at contact number.
Yeah, of course.
Sa pagbabalik ng The Healthy Juan, kilalanin si Renz Alquiros. Sa kabila ng pagiging espesyal, siya pa raw ang nagbibigay ng tulong sa kanyang pamilya. Ano kaya ang special na regalo niya sa kanila? Mabuting mag-aaral, mapagbigay na anak at kapatid, at masipag na empleyado. Ganito raw ilarawan si Renz Alquiros ng kanyang pamilya at katrabaho. Alas sais pa lang ng umaga ay nagre-ready na si Renz pagpasok sa kanyang trabaho. Very independent si Renz sa kabila ng pagkakaroon ng developmental disability.
Mami!
Ay!
Hello!
Hello po! Hi! Ay, hello po.
Hello! Hello, hello. Kamusta kayo?
Good morning.
<laughs> Good morning!
Ay, si
Ito
Yung
Renz.
si, si Renz, Kuya Rocco. Kamusta ka na?
Tita.
Wow, good, good morning. Pakwento naman, Mami, anong story ni Renz?
Um, kasi nakitaan siya ng potential na pwede siyang mag-work.
Potential, oo.
Kasi, ano sabi mo na?
Bakit gusto mo magtrabaho?
Bayad bayad yung
Bayad?
Mga damit, pagbayad sa
Mm.
Tete.
Kuryente.
kuryente. Bukod sa pagtatrabaho, pumapasok rin si Renz sa mga pre-vocational classes tulad ng baking and cooking. Pangarap din niya maging artista o kaya police.
Hindi dahilan yung disability ng isang tao para hindi mo matupad yung iba mong pangarap, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Basta susuportahan lang natin yung mga anak natin. Diba?
Oo, tsaka maganda.
Kagaya ng kung ano man yung suporta natin sa ibang kapatid nila.
seven thousand pesos kada buwan ang kinikita ni Renz sa pagiging messenger sa isang electronics company. At imbes na ipambili ng sariling pangangailangan, iba raw ang naiisip ni Renz na paggamitan ng kanyang sahod. At kamakailan, sumikat ang post ng kanyang ina dahil sa pagbili niya ng regalo para sa kanyang mga kapatid at kaibigan, gamit ang kanyang unang thirteen-month pay.
Hindi ko alam na magva-viral siya kasi maraming tao na nag-comment doon na na-inspire sila sa story ni Renz.
Mm-mm.
Tapos buti pa siya, <laughs> ganon.
<laughs>
Na may trabaho siya, buti pa siya, nakuha niya na yung thirteenth month niya. Mga tipong ganon na ano, comment.
Oo.
Na nakakatuwa dahil at least nakaka-inspire ka ng, ng tao.
Mm-mm. Oo. Ang inspiring post na ito, umabot na na mahigit twenty-five thousand likes at four thousand shares. Anong mensahe niyo sa mga mommies at daddies na may ganitong sitwasyon, sitwasyon din dito sa bansa natin?
Um, huwag sila mawala ng pag-asa, di ba?
Mm-mm.
Lagi silang maging positive. Support lang ng family unang-una.
Mm-mm.
At saka, yun, yung sa school, wag nilang, uh, kumbaga, wag nilang is, uh, hayaan na hindi mag pumasok sa eskwela yung bata.
Oo.
Expose nila sa, sa tao para matuto sila na makipag-communicate, makipag-socialize, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
So, syempre, kung dumating yung time na mauna ako, <laughs> di ba?
Mm-mm.
So, gusto ko lang ma-assure na talagang aalagaan din nila si Renz na yung hindi nila pababayaan kahit may iba na silang uh, pamilya.
Mm-mm. Oh, ayan, nagiging emotional na kayo.
So, <laughs> Kasi.
<laughs> Ay, sorry, sorry. <laughs> Hindi, nakikita ko lang talaga yung ano, yung pagmamahal mo kay Renz.
Oo.
O dahil doon, anong message niyo kay Renz?
Kuya Renz, mahal na mahal ka ni Mama at saka ni Papa. No? Ang gusto ko, ipagpatuloy mo lang kung ano yung ginagawa mo. Mm. <laughs> Kung saan ka masaya.
Ako tuloy tuloy naiiyak sa inyo.
Ha, kung ano yung makakapagpasaya sa'yo, tsaka basta gusto ko happy ka lang lagi. Basta go ka lang kung saan mo gusto, susuportahan kita, susuportahan ka namin lagi. I love you, bebe.
Naks naman.
Thank you.
<laughs> Naiiyak tuloy ako. Ikaw, anong mensahe mo kay Mami?
Mahal nina, mahal si mama.
Oo, mahal na mahal mo si Mama.
Ah.
Ang Down syndrome ay isa ring uri ng developmental disability. Meron itong physical at mental disabilities kagaya ng autism. Pero ang kondisyong ito ay makikita kagad base pa lang sa facial features ng kapapanganak pa lang na sanggol.
Ang depekto dito doon sa chromosome. It, ang chromosome ay isa siyang parte ng cell. Habang nagde-develop ang isang bata sa loob ng matris ng nanay ay nagkakaroon ng aberration or depekto. Kaya ito ay naididikta kung paano ang growth and development ng isang bata.
Sa ngayon, wala pang natutukoy na dahilan sa pagkakaroon ng Down syndrome pero sinasabing ito ay genetic o naisasalin sa henerasyon.
Merong isang batang may Down syndrome na isisilang sa bawat eight hundred na ipapanganak. So, roughly siguro there should be around hundred fifty to two hundred thousand na Filipinos who have Down syndrome.
Mula Monday to Thursday ang pasok ni Renz. Hatid sundo siya ng mga magulang para raw masigurado ang safety ng anak.
Dahil sa S S.
Gusto ko mag-jeep! Ah! Yun! Kaya to! Mula Santa Ana, inaabot ng thirty minutes sina Renz papuntang Makati. Nahihirapan ka ba mag-commute minsan?
Opo, digital.
Mahirap sumakay?
Oo.
Kasi siksikan, no?
Digital.
eight thirty A M to two thirty P M o anim na oras lang ang working hours ni Renz sa opisina. Saan pwesto mo dito? Sa warehouse.
I believe in the capabilities of these people, lalo pag nabibigyan sila ng opportunity. And, uh, si Renz naman, nakita ko na he is conversant and he's active and, uh, you know, nautusan siya, nakakaintindi naman siya. Kailangan namin tanggapin yon. And, uh, hindi siya ang mag-a-adjust, kami ang mag-a-adjust sa kanya.
Anong pinakamahirap na trabaho mo dito?
Hmm, di dito.
Ito?
Opo.
Isa pang task ni Renz ay ang panatilihing malinis ang mga salamin sa opisina. Ano pang libang mo? Sumasayaw ka?
Oh.
Paano? <laughs>
Unang-una, um, we, uh, I believe businesses don't exist just to make money or just to make profit. We also have our social responsibility.
Ito, si Red, one.
Hangad natin lahat ang pantay-pantay na karapatan at oportunidad. At mahalaga na igalang natin ang pangangailangan ng mga kababayan natin na may kapansanan at espesyal na kondisyon. Kayamanan ang kalusugan, kaya't kailangan ng wasto at tamang kaalaman. Iwasan ang sakit at labanan ang karamdaman. Para tayong lahat ay Healthy Juan.